Yo, what's up mga kaidol? Ay, isa pong tagapagpalang araw sa inyong lahat. So, it's me again, no? JVA Hunter 48 po. Muli po nagbabalik sa munting channel ko po, no. So, ayan, nandito tayo sa area kung saan na sana makita po natin sila Digo X04. Kasi tinawagan ako nila, no. So, ayan mga kaidol, no. Na sana na yung previous videos natin mga kaidol, na nakita natin yung isang babae dito na pagala-gala na kolektor ng mga tulisan. So sana, no, na makita po kami dito sa area na ito. So ayan, na sana man, no, magtagumpay tayo sa mission natin. So ayan, no, samahan niyo ako. Sana ipagdarasal niyo sa araw na ito na wala pong masamang mangyari sa akin. So ayan na po, no, God bless. Ayan mga kaidol, no, bago tayo pumasok sa area kung saan. So singit pala tayo ng shout out, no. Shout out pala kay Monera Balang, Patricia Hiral from Europe. Shout out ko po kayo. Lady Eagles, shout out ko po kayo. Kay Ma'am Dalia, shout out ko po kayo. Sa lahat ng mga Eagles dyan, shout out ko po kayo. Yung mga silent viewers natin dyan, shout out ko po kayo. So mga yung OFW dyan, no. Shout out ko po kayo. So ayan na po, no. Samahan niyo ako. May kakaibang tao dito tol, no? Patay. So, balak nila nakawin yung baka tol.
So ayan mga kaidol, no. So balak nila nakawin yung baka. Ayan o. Ayan. So ayan to, no. So sana na magkatagpo na po kami, no. So yan. So tol, inaabangan po namin yun. So kahapon tol. Ito ako nadapa kahapon. So ayan tol, no. Yung tao natin na nakita natin tol. Ayan o. Ayan tol. Ayan tol. Ayan o. Paparating na sila sa atin tol. Tol. Oh. Ang sobrang init. Uy. May tao tol. Oh. May tao tol. Ayan tol. May tao sa may loob tol. Ito. May tao tol. May tao. Dapa, dapa, dapa. May tao tol.
Uy! Si Digo tol. Putik sige. Oh. Salamat tol.
Punta ka dito.
Ha?
Punta ka dito.
Oh. Ayan tol oh.
Dito lang para kalaban, hindi pa na.
Oh, tol, kumusta?
Punta ka to.
Ayan tol.
Wala ko.
Oh. So ayan tol. Oh. Nakatagpo na kami ngayon oh. So tol, may nakita akong tao tol.
Oo nga. Nakita ko rin kanina eh. Ano ka tol?
Ang dami nila tol. Ayan oh. So ang dami nila to.
Kalaban, hindi pa.
Oh. So muntik na. Ayan oh.
Mga tao.
So anong plano tol?
Mag-usap na tayo, tol.
Oh.
Baka marami ba?
Oh. So ayan guys no. Ah, nagtagpo na po kami ni Digo ngayon. So ayan. Ano pa? Lapit tayo.
Ingat lang tayo.
Oh.
Sa
Putik si kay Tagalog ba? Sino ba yun? Sino yan? Siguro ito na po yung may tinutukoy sila dito guys. Kaya masid muna tayo guys. Ang isa, may puno ng lubi oh. Nakatakip niya ang mukha. Ayun pong isa oh. Parang may plano sila dito guys. So no. Matay na ka na kita nila na siguro. So ang dami na nila siguro dito guys. Pero nakazoom yung camera natin guys no. Para hindi tayo makita. Ayan. Nakazoom yung camera natin.
Dito ka maghulat. Mga kauban.
Putik ina. Daghan na din na nagkauban doy.
Dito, at ninyo dito kabasi ka masulod oh.
Hala. Ayan, huli. Hala, daghan na din nila. Daghan ba? So ayan guys no.
Dito na di.
Nagmasid mo lang kami.
Basig may mga abirya to ba? Lugay man to mga tawhana to.
Putik sige. Ayop kayo ha.
Ano plano to?
Commander Apo ani.
Ay, si Apo to. Patay si Apo.
Commander Apo daw.
Ah. So, ano ibig sabihin tol? Yung mga tauhan ni
Wa na tay kapalit og kuan.
yung nasa gupa niyo ng mga tulisan.
Wa na tay kapalit og mga bala ni, kulang na tas gamit ba niya, wa pa sila naabot.
Yung putik sige ba.
Itong mga tulisan kasi tol, para mga bandido sila eh.
Ah. Ah.
Diha, bantay mo diha ha. Bantay mo diha kay basig masundan to atong ipangsugo dito.
Putik.
Ikaw diha ka.
Daghan ni kauban tol.
Adaghan kita ini sila bay.
Marami to.
Ako ray bahala dire. Ustig.
No. No. Maabot sa Commander Apo bay. No.
Atay, daghanan ni. Apa nagpatay na sa Apo tol? Uwi pa rin.
No, buhi mo na. Tawanan siguro ron. Ah, saan man to niya? Ano? Kambala sa isa? Ha?
Pati yun rin.
No. Ayan tol, may pinuntahan tol. Nakabang yung isa. Oh.
Parang nakapansin ah.
Anong plano? Sige, akong bahala sa isa.
Ito kumpiyansa.
Oh.
Asa may mga ni?
Kadugay.
So nawala yung isa tol. Nawala. Nawala tol. Nawala. Ha? Oh. Nawala ang isa tol. Nawala ang isa. Nawala tol. Nawala ang isa tol. So ayan guys no. Bilang nawala yung isa.
Meron man napatay ka doon, isa.
Oh, isa. Ikaw.
May napatay ko isa rin.
Kaya mag-ingat tayo tol ha.
Ano tayo? Malaki yung napatay ko tol.
Ha?
Malaki.
Putik siki.
Sobrang laki ng katawan ba?
Oh. Tama pala yung hinala natin tol.
Buti hindi nakapansin kagad.
Delikado tayo tol.
Ano tayo kasi ibang kasama. Akala ko nga ako lang mag-isa eh, buti nakahabol dito.
So ayan guys, salamat no na nakita po kami ni Digo ngayon. Saan ba si RM tol? Sila si
Sila rin ano yun, may nilakad siya rin eh. Saka sila Maria, may iba ding ito yun.
Oh.
Kaya nga napasabo ko rito kasi may nakapag-tip sa akin ba na nakita sila mga armado dito.
Oh. Oh.
Kaya ako nagpunta dito para ma-check natin kung anong klaseng tao to.
Hmm.
Pero tingin ko tol parang mga ano to eh.
Hmm.
Kasi nabanggit nila si Apo eh.
Oh.
Yung tol no, yung commander tol na nasagupa namin dati.
Hmm.
Nabanggit nila yung si Commander Apo. So yung naalala niyo tol kung yung nalibing namin si Danjos.
Oh, si Commander Apo yun nung nagbuhay.
So sila Apo yung namin. So dito tol, itong dalawa na to. Narinig namin no, na binanggit nila si Apo.
Oh.
So delikado tayo, tol.
Hindi basta-basta yan sa Apo.
Bumubuhay yung patay.
Kasi yung nangyari kay Lang Diyos, wala na rin eh.
Oh.
Nangamba na yun pero nabuhay pa rin.
Oh.
Kaya ingat tayo. Baka biglang lumabas si Apo dito.
Delikado. Oh. Ano? Ta.
Tayo kumpiyansa.
Sige, sige.
Doble ingat tayo, doble ingat.
Dito muna ako, tol. So, ayan guys, no. Yung dalawang tao na napaktay namin, nabanggit nila yung pangalan ni Commander Apo. So, naalala niyo pa noon yung nagbuhay kay Dangos 20. Bumubuhay yung napatay. So, ayan guys, no. So, iba tong parang nagsanib pwersa sila, tulisan at saka bandido. So, para hindi sila siguro sila mahalata yung mga bandido sila, kaya nagpapanggap na isang tulisan. Kaya nanghanjak sila ng ano-anong sasakyan at saka anong tawag doon, ng hostage ng mga bata na ipa-ransom nila, no, ng pira. Kaya sabi nila kanina, naghintay sila dito mga kaidol. Paparating na po yung mga kasamahan nila na may mission daw. So sana na mas maaga pa matugis na natin sila, no, sa kasamaan nila. Pero ang delikado na lang dito mga kaidol na masagupa natin sa Commander Apo. Kay nakita ko po sa yung nasagupa ko po dati dito, iba-ibang mukha yun. Tsaka iba-iba rin ang buhok. May puti at saka may itim. So delikado tayo. So ayan lang guys, oh. So masid muna tayo dito guys. So nandoon si Digo. Ito, parang may pinuntahan. So ayan lang guys, oh. So sana na matugis na po natin sila. So ayan na po, no. God bless.